Pero yung sa tanong niyo po na na-raid, ang sagot ko po, wala pong raid na nangyayari doon sa
Yeah, that's my point, Director Villanueva, kasi you mentioned that there was a raid that was conducted in Arlene apartment. And she was there. Nandun kayo yung pumunta sila.
Yes, Your Honor.
May pangre-raid ba na nangyari?
Actually, hindi nga po raid kasi si Mayor, nung pumunta siya doon, kinausap niya lang naman ako, tinatanong niya nga yung hinahanap nga niya si Alan C.
Pilapil C. Paano po ba namin kayo pwedeng tawagin? Ano bang komportable sa inyo?
Jed po, Your Honor. Okay lang po. Good afternoon din po.
Okay lang po na tawagin po namin kayo, Jed.
Opo.
So, Jed, kumusta naman po kayo ngayon? Anong kalagayan niyo? Okay naman po ang pakiramdam ninyo?
Sa tulong ng Panginoon po, Your Honor, okay naman po ako kahit wala po akong tulog. Kasi madaling araw po yung biyahe namin kanina.
So, kanina nabanggit mo, kasalukuyan kang nakakulong.
Yes, Your Honor.
At ilang taon na po kayong nakakulong?
Mag-20 na po by January 4 po.
But you said that you might be able to be set free due to good conduct. Tama po ba yun?
If God will permit, mapapasalamatan ko po yan.
Well, definitely God is just.
Thank you, Your Honor.
So that's one thing that we can be sure. So, ano po ba ang kasong hinabla sa inyo?
Section on violation of RA 9165, Section 8 and 10 po.
Okay. Can you just better educate the public? Ano po ba ang, in layman's term, itong nabanggit niyo pong kaso?
Honestly po, hindi po ako lawyer, no? Pero I'm learning a lot in prison. Dahil po sa pagkakulong ko, minsan nalalaman ko na tuloy kung ano pala yung mga ganito, ganyan. Lalo na po sa Republic Act 9165 nga. Dahil being a trustee, I'm learning also dahil nga minsan nakakaano din ako, nakakatulong yung inuutosan ako ganyan. So, as far as I know po, yung Section 8 is ito po yung manufacturing po ng yung shabu. And then yung Section 8 po, ito po yung parang possession ng paraphernalia ba yun, mga equipment, yun po.
So, ang sinasabi mo sa akin, sa kulungan mo lang nalaman.
Opo, ito po yung isa sa mga parang good na na-learn ko sa kulungan.
Revelation. So, ang ibig mong sabihin, naikulong ka sa isang kaso na hindi mo alam?
Opo. Exactly po, Your Honor.
At sino po ang nag-file ng kaso laban sa iyo?
Hindi ko po alam kung PDEA ba o ano kasi yung nalalaman ko po Republic of the Philippines versus Jed C. Pero kaya hindi ko alam kung sino talaga ang nag-file sa amin. Honestly po.
Director Villanueva, can you confirm, was it PDEA that filed the case against Mrs. Jed Pilapil Sy?
It was joint PDEA and HSOT, Your Honor, ang nag-file ng case against HSOT, yung PNP under Colonel Acierto, Mr.
So PDEA and?
Chair.
Okay, thank you very much, Director Villanueva. So anyway, Miss Ma'am Jed, ang asawa niyo po ay si Alan Sy.
Opo, Your Honor.
At nabanggit niyo po kanina, bago po noong 2004, 4 na taon pa lang po kayo nagkakasama.
Nakasama po.
Okay. Doon po sa 4 na taon na pagkasasama ninyo ni Alan Sy, alam niyo po ba yung trabaho ng inyong asawa?
Sa pagkakaalam ko po, yun na nga, may business nga kami.
Ano pong negosyo ang...
Yung pinakauna po, yung manufacturing po ng mga junk foods. Tapos, medyo hindi nagkaintindihan yung partners. So, yun, nag-shift ng yung sa, ano, yung foam manufacturing ng foam, yung mga mattresses and yung metal furnitures. Yun po.
So I would imagine kung nasa ganito po kayong uri ng negosyo, meron po kayong factory. Meron po kayong pagawaan. Kasi kung metal furniture making, di dapat meron po kayong pabrika ng para dito.
Furniture.
Kung meron po kayong foam manufacturing, dapat meron din po kayong pabrika para dito. Tama po ba yan?
Yes, Your Honor.
Okay. At ito pong mga pabrikang ito ay sino po ang may-ari?
Hindi ko na po matandaan, Your Honor, dahil 20 years na po. Hindi ko na maalala pero alam-alam ko, isa ang asawa ko doon sa may-ari po.
Isa ang asawa mo sa mga may-ari.
Opo.
Okay. At dun sa mga nakakasama ng mga asawa mo sa kanilang mga negosyo, marami po sa kanila ay Pilipino, Chinese, ano pong mga nationalities po?
Kasi yung sa una, Filipino-Chinese. Tapos yung sa pangalawa yung sa foam, hindi ko sure yung isa kung Chinese ba siya na ano, pure. Kasi magaling din siya magtagalog yung accent niya, parang Pinoy na din baka, ay, hindi ako sure. Pero yung isa parang Chinese talaga yun.
So, but you would confirm, base dito sa affidavit mo, na ang foam business ninyo ay may display area sa DCLA Plaza, tama?
Opo, Your Honor.
Okay. Tapos, at nabanggit nyo rin po dito sa inyong affidavit na ang Kilala niyong may-ari ng DCLA Plaza ay si Hong Ming. Tama?
Opo, Your Honor.
At kanina po, you positively identified Hong Ming to be the person in the photo, which we also know is Michael Yang. Tama?
Opo, Your Honor.
Mr. Chair, the reason why I want to emphasize this point is if you remember, when we presented the matrix on POGO, the DCLA Plaza was also mentioned as the same shopping mall to be owned by Michael Yang. The same DCLA Plaza which was used to be a front for drugs and other illicit activities located in the city of Davao. So anyway, ma'am, nabanggit nyo na ito nga si Hong Ming. And may I also emphasize, Mr. Chair, na itong pong si Michael Yang goes by the name of Hong Ming as well because this serves as his Chinese name. So anyway, Ma'am Jed Pilapil, kabisado niyo po ba ang Dumoy sa Davao?
Honestly po, hindi ako masyado ano, kahit nakatira po ako ng Davao City. Hindi ako masyado familiar. Nalaman ko lang po yung Dumoy, nung, yun nga, nung binili ng asawa ko, tapos pinalinis yung area kasi may mga expired juices. Yung siguro yung may-ari before, kalimutan ko na nga yung pangalan niya. Yun lang ang mga instances po na nakapunta po ako ng Dumoy.
So ano po, kasi syempre marami po sa atin at dun sa mga nanonood, gustong mailarawan sa kanilang isip kung ano ba itong Dumoy. Ano po ba itong Dumoy? Is this a factory? Is this a place in Davao? Can you further explain kung ano po itong Dumoy na ito?
What I know po, Your Honor, it's a place, parang part ng Davao City. Dumoy Toril. Para siguro, di ko sure kung barangay ba itong Dumoy o ano. Kasi Dumoy Toril, sa Toril kasi yan, located in Toril, Davao City po.
Okay. So, base po sa mga statements ni Colonel Acierto at ng PDEA, nabanggit po nila na may naganap na raid sa Arlene Apartment sa Davao noong 2004. Kasama po ba kayo doon sa mga na-raid?
Hindi ko po, ano, i-clear ko lang po, Your Honor, kasi kung raid, wala kasing raid na nangyari sa Arlene Apartment kasi ano lang yun, yung parang in-invite lang po kami. Kasama yung mga kapitbahay namin doon. Kasi 127 yan na door. Kami sa door 1. So, in-invite yung mga kapitbahay na yun sa parang sa investigation. Wala pong raid na nangyayari po sa Arlene Apartment po, Your Honor.
So walang raid na nangyari?
Wala po, Your Honor.
Kaso lang, kayo po at mga inyong mga kapitbahay ay nandoon sa Arlene Apartment.
Opo, yun ang dinala sa, yung iba kasi sa immigration kasi may katulad yung Parents ni Alan C. Nandun sila sa immigration dinala. Kami sa PDEA.
Okay. Director Wilkins, are you familiar with this Arlene apartment incident?
Yes, Mr. Chair.
So can you expound to us what are the details to this?
Right after, kasi no, again, balikan natin during the surveillance and casing operation, yung dalawang,
Yung Arlene apartment lang. Just focus on that.
yes, Mr. Chair, yung dalawang chemist na sinabi ng USDEA na padating sa Davao City, dumiretso sa Arlene apartment. So talaga nakatutok kami sa Arlene apartment, Mr. Chair. So nung ni-raid namin yung clandestine laboratory sa Dumoy, after the inventory and after everything has settled down, pumunta si Mayor Duterte at ang iba pang mga part ng joint anti-drug operations sa clandestine laboratory, pumunta sa Arlene apartment nung gabi. At yun yung sinasabi ni Miss Jed Pilapil na nagpunta si Mayor. But during that night,
Correction, correction. Walang sinabi si Miss Jed Pilapil na pumunta si Mayor. Ang sinabi lang ni Mr. Pilapil sa amin ngayon, sa atin ngayon, na walang raid na nangyari dun sa apartment. So, ewan ko lang kung saan mo na idagdag yung kwento na yon, Mr. Villanueva.
kasasabi lang, Mr. Chair, kaninang before you, kasasabi lang ni Miss Jed Pilapil na nung gabi 9:30 pumunta si Mayor.
Did you mention that sa bahay?
Arlene apartment. Yung bahay niya, Mr. Chair, is sa Arlene apartment.
Kanina nyo ba nabanggit yun, Ma'am Jed?
Yes, Your Honor, kanina po nabanggit ko nga po na yung pumunta nga po si Mayor, yung tanong kanina, kalimutan ko po. Pero yung sa tanong niyo po na na-raid, ang sagot ko po, wala pong raid na nangyayari doon sa Arlene apartment.
That's my point, Director Villanueva, kasi you mentioned that there was a raid that was conducted in Arlene apartment and she was there. Nando kayo yung pumunta sila.
Yes, Your Honor.
May pangre-raid ba na nangyari?
Actually, hindi nga po raid kasi si Mayor, nung pumunta siya doon, kinausap niya lang naman ako, tinatanong niya nga yung hinahanap nga niya si Alan C., yung asawa ko.
Okay.
Wala naman nangyari na raid. Iniwan niya lang yung tatlong tao doon na nagbantay po sa akin. Yun lang po.
Okay. So ang kwento mo naman, ang version ng kwento mo, Director Villanueva, pagkatapos nung warehouse incident, dumiretso kayo dito sa Arlene apartment, correct?
Yun ang sinasabi niya, Mr. Chair, yung 9:30, na nagpunta kami nila Mayor sa Arlene apartment at doon sila nakapag-usap nila Mayor.
Hindi, yung version mo, ano yung sinabi mo kanina?
Yun na yun. Do after sa clandestine laboratory sa Dumoy, after everything has been settled down, pumunta na si Mayor at yung member ng team doon sa Arlene apartment dahil wala si Alan C.
Alright.
doon sa Dumoy. So pumunta sa Arlene apartment at doon nakita si Jed Pilapil, Mr. Chair. That same night, Mr. Chair.
So I just have a question, Director Villanueva. Why of all areas sa Arlene kayo pupunta? Was there an information or were there intelligence reports that he was to be found in that area?
Mr. Chair, kasi doon na daan doon si Jed Pilapil at si Alan C. nakatira doon sa Arlene apartment.
Okay.
For 3 months, doon talaga sila makikita.
Okay. And you confirm this, Ma'am Jed Pilapil?
Yes, Your Honor, doon po kami nakatira sa door 1 ng Arlene apartment po.
Okay. Okay. Okay, thank you very much. So anyway, so sinabi niyo po walang raid ang nangyari.
Yes, Your Honor.
So, kayo mismo nandoon.
Opo.
Sino pa ang mga kasama niyo doon?
Yung anak ko po, yung katulong isa, at saka yung mother at saka father-in-law ko po.
At dito mo sinabi, at dito, base sa salaysay mo, dito sa ibinigay mo sa committee, pumasok ang dating mayor, galit na galit.
Oh, galit na galit siya. Pero hindi, actually, hindi siya pumasok. Doon lang kasi parang yung parking area, may gate, doon lang po siya. Actually, hindi siya pumasok. In-invite ko nga po siya na, "Mayor, pasok kayo." Sabi niya, hindi naman daw siya magtatagal. Kaya hindi na siya pumasok. Nakatayo lang po siya doon sa may gate po.
Okay. So, hindi nyo kasama si Alan C. at that time?
Hindi po, kasi nga, hinahanap ko nga po siya.
Okay. So, parehas nyo hinahanap. Hindi rin kayo masyadong pamilyar dito sa warehouse sa Dumoy.
Yung warehouse nga po, sasabi ko nga po kanina, hindi po ako, yung kumbaga, siguro kung once or twice na nakapunta po ako doon, yung naglinis, yung naghatid po ako ng Venetian blinds. Yun po.
So, mga ilang beses po kayo nakapunta doon, Ma'am Jed?
Hindi ko talaga exactly ma-remember, Your Honor, kasi medyo matagal. Pero as far as I know, siguro at most three times.
Three times.
O, parang ganyan. Pero as far as I remember, twice lang po yung naglinis kami doon, saka yung naghatid ako ng Venetian blinds.
Ito ba yung itsura nung facility na pinag-usapan natin?
Yes, Your Honor.
Yan. So, ang sinasabi mo, mga tatlong beses lang po kayo nakapunta.
Siguro parang ganyan mo.
Okay.
Probably siguro.
At doon sa loob ng tatlong beses na nakabisita po kayo dyan, nakita niyo po ba ang loob at mga taong nagtatrabaho sa loob?
Ganito po yan, Your Honor, wala pong occupancy ang bahay na yan. Nung binili po yan ng asawa ko, wala pong ano, maliban po sa mga expired, karton-karton, ang dami po na parang isang bodega ng mga expired na juices. Yun lang po ang laman at saka madumi siya, kaya nilinis namin. Saka ayaw ng asawa ko na itapon namin diretso yung mga juices kasi baka daw inumin ng mga bata, kukunin. Tapos baka maya magkaroon ng ano, magkaroon ng problema, malason sila. Baka kami pa ang accountable. Kaya ang ginawa namin, kami ng kapatid ko, yung katulong at kasama nga yung anak ko, ginunting-gunting namin yan, binuhos yung mga juices before we throw away yung mga sachet, yung Tetra Pak po.
Okay. So doon sa paglilinis ninyo at pagbisita niyo sa loob ng warehouse, may nakita po ba kayong mga kasama ng asawa niyo? Na mga katrabaho niya?
Wala po. Wala. Kasi yung time na yun, wala, hindi pa nga yan na-occupy, wala pa. Kami lang po, asawa ko, ako, yung katulong, yung anak, at saka yung kapatid ko po si Jong.
Anyway, Mr. Chair, those are pretty much all my questions. I would now request that we recognize
Yeah, okay. Before that, tatanong ko lang si Jed. Jed, yung sinasabi ni General Wilkins Villanueva na yung Arlene apartment, eh nandoon yung Chinese na chemist. Kilala mo yon?
Wala po akong kilala na Chinese na chemist, honestly po.
Doon sa pitong pintuan ng apartment din, wala kang kilalang Chinese na nakatira doon?
Ito po ang totoo. Mga Chinese marami po doon kasi may mga occupants na mga Chinese pero hindi ko alam kung mga chemist sila o ano sila. Kasi mga Chinese, may mga Chinese po doon.
Pero alam mong merong Chinese. Okay, sige. General Villanueva, the chemist that you were referring to, na allegedly ito yung nagluluto ng shabu, doon nakatira sa Arlene.
Doon, sir, dumiretso after galing sa airport, Mr. Chair.
So from the airport, dumiretso doon sa Arlene.
Doon dumiretso sa Arlene apartment.
Exactly doon sa unit, apartment unit ni
No, Mr. Chair. Doon sa pitong, isa doon sa pito, Mr.
isa doon sa pito.
Chair.
Okay, sige, salamat. Now, we recognize Congressman, oh, before Congressman Gutierrez, Cong Zia Adiong.
Mr. Chair. I ask,
By the way, let me remind everybody, we have Mr. Britannico, we have other resource persons here as well, and we can ask questions. Then please proceed.
yeah, before I lose my chance of asking. <laughs> General Wilkins, this will be very brief po. Thank you, Rog. Gusto ko lang balikan. Miss Jed, sabi mo Jed, yung ano, no? You mentioned na negosyo nyo sa inyong asawa is yung nagdi-deliver pa kayo or
Display po.
Nagdi-display kayo sa
Opo, yung mga mattresses po sa DCLA po.
Okay, DCLA. Ito yung DCLA, sinabi mo naman na ito yung owned by Hong Ming, di ba?
Yes, Your Honor.
Okay. Yung sa DCLA, and you recognize yung si Michael Yang, yung Hong Ming na yung tama ba?
Yes, Your Honor.
Opo. Known ba ito? It's a common knowledge in Davao na itong DCLA na store is owned by a Chinese by the name of Hong Ming.
Hindi ko po alam kung alam lahat.
Oo.
Kasi as far as I know, alam ko na siya ang may-ari. Kasi nga, sinabi ng asawa ko na siya yung may-ari ng DCLA.
Okay. Yeah. Yeah, kasi Mr. Chair, may mga kakilala din ako taga Davao. Talagang common knowledge po sa Davao na ang may-ari talaga ng DCLA is a Chinese. Na-mention mo may partner yung asawa mo sa pagdi-display ng mga ano?
Yung sa foam po.
Sa foam, yes.
Opo, Your Honor.
Okay. Hindi yung ba, natatandaan mo yung pangalan niya?
Yung apelyido lang po, yung isa, ano, Tan.
Hindi ba yan si Mr. Jimmy Tan?
Ay, opo, Your Honor, parang siya nga, Jimmy ba yun? Yung sa dating owner po ng Duratex po.
Oh, Jimmy Tan. Oh, yan on. Siya Siya yung partner niyo.
Opo. Siya po isa sa mga partners po.
Okay, sige. So, gusto ko lang kung ano, tanungin si General Wilkins Villanueva. Yes. The last hearing, I asked you about how did you able to locate and gather evidences against Alan C. and et al., di ba? Kasi you, tama po ba, di ba? I asked you about that.
Yes, Mr. Chair.
And you mentioned about for the past 3 months, you have dedicated personnel, I mean, operatives na bantayan at i-surveillance si Alan C.
Yes, Mr.
Right?
Chair.
And earlier, you mentioned also about Miss Jed Pilapil buying some, I don't know, maybe part ng paraphernalia, tama po ba, na dinadala niya sa Dumoy?
Cartons, Mr. Chair.
Ah, mga cartons.
Yes.
Okay. So suspected of something contraband na po pwedeng gamitin. Tama po ba?
Yes, Mr. Chair.
Okay, so ibig sabihin, you've been doing surveillance on Miss Jed Pilapil and Mr. Alan C.
Marami, Mr. Chair. Pati yung Alex Kim, naka ano na rin yun, Mr.
Okay.
Chair.
So I presume that since you were doing surveillance, you know Miss Jed Pilapil and Miss Alan C goes to DCLA store.
May mga footages na nagpupunta sila doon sa DCLA.
No, yes po. So can you confirm na Alam niyo po yung DCLA?
Yes, Mr. Chair.
Ilang taon na po kayong operative ng PDEA in Davao City?
Since NAR group ako doon, Mr. Chair, 2001 hanggang 2007 ako sa Davao City, Mr. Chair.
And have you ever encountered, for example, or learned that the owner of DCLA is a Chinese? Ano?
Hindi ko, we are not particular kasi ang laki ng DCLA, Mr. Chair, eh. Iba't ibang talagang ang laki nun. Ang concern namin doon during that time is yung display area, yung Polytex na foam na kung saan naandun sila.
Yeah, but
But yung meeting ni Hong Ming and Alan C, wala kaming footage nun or walang report on that, Mr.
Yeah, but
Chair.
Yeah, because apparently, Mr. Chair, what nagiging curious na ako because the way I understood your explanation in the previous hearing is that you've dedicated time, invested your so much resources just to pin down Alan C. And I just got curious why, pag tinanong kita, nagsisurveillance ka, how come you did not even at least bother to know why the C couple have been going to this DCLA store and what are the business there? At saka you never bothered to asking people who owns this DCLA, which apparently I see Hong Ming na siya pala yung Michael Tan. Kasi di ba, General Wilkins, no? We've been asking you kung bakit there was never any instance where in your report, Michael Tan ay nasali doon sa matrix. Nung ano, sabi nyo, si Acierto lang, narinig nyo lang si Acierto. It was never in the part of your investigation. So ngayon that Miss Jed is saying na hindi, kilala na nila si Hong Ming, that's Michael Tan, nagiging na ano lang ako, medyo na-intrigue lang ako, bakit doon nagkaroon ng some gap doon sa missing nung inyong inverse surveillance to a point na hindi nyo man lang tiningnan kung ano yung interest ng C couple na pupunta sila doon sa DCLA, which happens to be a common knowledge is owned by a Chinese, na hindi mo lang kayo magtanong na 3 months kayo nag-invest ng time resources. Bakit po ganun?
Mr. Chair, kasi initially, talaga walang Michael Yang sa personalities. Kung if you will remember back yung statement ni Acierto, nag-start yung Michael Yang noong 2016. Kasi kung may Michael Yang, again, kung may Michael Yang doon sa 2004, isinama namin siya sa pag-file ng kaso, Mr. Chair. So during that time, wala talagang Michael Yang na lumalabas or Hong Ming na lumalabas.
Pero kilala niyo po, na alam niyo po na ang may-ari ng store na yon ay isang Chinese by the name of Hong by the name of Hong Ming.
Chinese, Mr. Chair. Common knowledge yun, Mr. Chair, sa Davao.
At alam niyo po na Hong Min din yung pangalan.
Hindi ko, ano sir, eh, we did not bother to ask because he was not our person of interest during that time.
Shouldn't it be part of the, I don't know kasi I don't know how you do your surveillance and your case building strategies, but shouldn't it be a matter of interest also, since they've been going to this store a couple of times, would that at least pique your interest?
Mr. Chair, kasi talagang task priority requirement kami. Kukunti lang kasi kami, Mr. Chair, eh. Kaya nga, yung beforehand, nag-start kami, nag-usap kami ni Colonel Acierto, sino ba yung mga personalities natin? Before we started, walang Michael Yang or Hong Min na nakalagay doon, Mr. Chair. So, we concentrated on the different personalities na doable na naandyan. So, one of those surveillance operations that we conducted, pumupunta sila Jed Sy doon sa lugar. But, display area kasi ng politics yun si Mr. Chair eh. That is owned by Alan C. dun sa Bunawan, Davao City.
Anyway, I will not labor on that point, Mr. Chair. I just find it so, I just find it interesting why a big project, hindi nila miss out nila yung ganon, no? And then just so happened, it's curious, naging curious lang ako kasi Hong Ming and Michael Yang are one and the same as positively identified by Ms. Jen. <clears throat> Tapos samantalang, I mean, ang kinakatakutan ko dito, Mr. Chair, I'm sorry, Mr. Wilkins Villar, I'm not pointing fingers at you, ah. Baka may cover up nangyayari, Madam Chair. Kasi if we are really try to dig deeper into this case, no, si Hong Ming and Michael Yang, andun sa Matrix, is known to be one of the drug lords, Chinese drug lords, who happens to own a store where Miss Jed and his husband, Alan C., goes to and do business while the PDEA is doing a 24-hour surveillance for 3 months. I don't know if you can answer that, Mr. Chairman. You're smarter than I. Thank you, Mr. Chair.
Okay, thank you.
Sir,
General Wilkins, question lang, no? Si Johnson Chua, who is allegedly the biggest drug lord in Davao, sinurveillance niyo rin yan?
Actually, yung Johnson Chua, Mr. Chair, is lumabas lang dun sa toll log namin. Wala kaming muka until nung after sa clandestine laboratory operation.
Nagkaroon na siya ng muka.
Nagkaroon siya ng mukha, Mr. Chair. Kaya kung makikita nyo doon sa picture kanina, Johnson Chua, silhouette.
And, oh.
So, Johnson, ang priority namin talaga, Mr. Chair, is Johnson Chua, who is the financier, Alan C., who is the operations officer, and Alex Kim, yung nag-rent ng Dumoy apartment kay Jed Pilapil Sy, Mr. Chair.
So parang considered din na drug lord itong si Alan C.
Yes, Mr. Chair. Siya ang operations officer, Mr. Chair, eh.
Correct me if I'm wrong, kasi my image of a drug lord is someone who is driving a fancy car, surrounded by armed bodyguards. Ito sa drug lord na to, hindi ganon.
Hindi ganun, Mr.
Okay, sige. Salamat po. Now we recognize.
Mr. Chair, with the indulgence of Congressman, I just have one question.
Okay, make sure just one.
Just one, just one.
Okay, thank you.
But it's a very long one. Ma'am Jed, matanong ko lang, sinabi ninyo meron kayong display doon sa DCLA?
Yes, Your Honor.
Yes, oo. That's not a question. That's statement. Now I'm gonna put... Ilang buwan niyo pong dinidisplay yung mga produkto niyo?
Actually po, bago lang kasi yung, na, ano, yung politics, kaya hindi ko ma-remember kung ilang buwan, pero hindi siguro siya nag-last ng mga 2 months. Basta madali lang talaga.
Mabilis lang.
2004, opo. Kasi kakaumpisa lang po ng Politics, tapos nangyari po ito. So wala, ano lang yun, siguro mga October, November, mga ganun po.
At doon sa... Another question. Ilang beses mo nakitang kasama at nag-uusap si yung mister mo at saka si Michael Yang?
Pag pupunta po kasi kami, di ba magkasabay po kami. Pag pupunta doon, sila lang po nag-uusap kasi hindi po talaga ako makaintindi lahat-lahat. Ano lang, konti lang po na Chinese ang naiintindihan ko. Kaya,
When you say doon, doon sa DCLA o doon sa bahay, saan ba sila nag-uusap?
hindi, sa DCLA po, kapag pupunta kasi kami doon, di ba, pag, halimbawa mag-check kami yung inventory ng ano, yung mga mattress. So, hindi ko naman talaga maano kasi kung mag-usap man sila, hindi ganun siguro katagal kasi pag uuwi kami siya, nagda-drive ng sasakyan, so sabay kami.
Thank you very much, Mr. Chair. I just wanted to put down that in my notes. Thank you.